Almost more than four months na akong nakakulong bago lumabas yun, kaya hindi po talaga yun naman ano nun, midnight resolution yun. Kaya lang may mga lumabas po kasi na gano'n nun, plus uh, may mga bumatikos pa na sabi nila, bakit daw yung mga maliliit lang, zero point zero zero one grams, one grams lang, eh, nakukulong, bakit ako daw nakuhanan ako ng kilo-kilong shabu? Eh, hindi, ay nakawala ako kaagad or nakalaya ako.
Hindi ka naman nakunan ng
Uh, una-una po, hindi ko naman po talaga sa akin yun, hindi ako nakuhanan ng ano, I was there dahil nagtatrabaho po ako at the time.
Sir, klaro lang po ulit. Sir, yung palitan po na ninyo ng text nitong mista ninyo, kailan po nangyari po?
Uh, regularly po kaming nagpapalitan nun, eh, mahaba po. Marami po kaming palitan ng text kasi malaki po ang utang na loob ko rin sa mga mista ko. Kasi yung support system ko nung nandoon ako sa loob ng kulungan, sila po yung nag-encourage sa akin. Some, marami rin po sa binig, tinulungan din nila ako financially. In fact, nag-ambag-ambag po ang mga classmate ko even nung even nung uh, nagkailangan po akong mag-bail eh. Mga classmate ko ang tumulong dyan eh. So ganun po yung palitan namin ng uh, mga mga text messages.
So bago pa po, sir, mangyari yung mga issue po ngayon, nagpapalitan na po.
Opo, opo, bago, bago po yun. If I remember it right, mga July pa nga po yata yun, or pagkata, pagkalabas ko ng uh, kulungan, nagpapasalamat ako dun sa mga tao na alam ko na nagbigay ng oras habang ako ay nasa kulungan, nagbigay ng panahon, nag-contribute ng kanilang makakaya. So, nagpapasalamat po ako sa kanila.
Yung pong naipakita sa press con, July pa po yung text.
Uh, July pa po yata yun eh. Matagal na po yun. July pa po yata yun.
Wala.
Wala pong latest, sir.
Uh, meron po kaming ano, meron po uh, kaming uh, latest, pero ganun pa rin po yung konteksto na kumustahan, uh, palitan ng encouragement. Ganun naman po ang relation namin ng uh, mga mista ko eh. Minsan lokohan, minsan ano.
Kailan po yung latest, sir? Kahapon? Kanina? Last the other day?
Ah, kanina nag-text po ako sa classmate ko, nag-text ako sa kanya. Tinext ko siya kanina. Nung nakita ko po na nag uh, uh, press ko na si Secretary De Lima.
Sir, tinanong niyo po siya kung bakit nagamit yung text, palitan ninyo ng text ni Senator?
Col- Colonel,
Uh, yes, tinanong ko po siya. And apparently, parang parang, parang nagulat din siya na hindi rin niya yata na, ano, na i-ano yan.
Ano pong sagot niya? Oh, hindi rin po siya.
Parang ganun yung konteksto na namin. Although hindi kami nakapag-usap kasi sabi niya nasa, hindi kami nakapag-usap ng ganun kalinaw kasi sabi niya nasa abroad siya eh.
Mm.
Col-
Pero sir, paano po niya naipakita kay Senator po? Nakwento po ba niya kung paano po na, naipakita kay Senator yung palitan ninyo ng text?
Ang pagkakaalam ko, ipinforward yata niya yung ano, yung palitan namin.
For what reason daw?
Hindi ko po naitanong. Siguro, kasi sabi ko nga sa inyo, yung iba naman doon, a matter of uh, parang pagbibigay ng pampahay mo. Ang tawag namin dyan, pampahay moral lang eh. Pampahay moral na alam mo yung isang tao dumadaan sa matinding pagsubok, pampahay moralin mo, bibigyan mo ng encouragement, parang ganun lang naman ang konteksto nun.
Pero sir, low moral din po itong Miss Kaya po,
Hindi ko po masagot eh. Hindi ko masagot kung low moral siya kasi sabi ko nga, ang hirap kasing ano, pag texting eh.
sorry po.
Hindi, hindi ko po masasagot yun.
Sir, um, can we confirm lang po, um, uh, meron hong records na dumalaw raw po si Senator De Lima dati when she was the secretary?
Uh, dumalaw po siya pero ang natatandaan ko po hindi na siya secretary at that time eh, nung dumalaw siya. Sa, dinalaw niya ako one, once. Yeah.
Bakit niya po kayo dinalaw, sir?
Uh, hindi ko rin masagot kung ano niya noon pero pasalamat ako. Uh, I appreciate na binigyan niya ako ng panahon. Binigyan niya ako ng panahon nung ako ay uh, nasa kulungan.
Sir, kailan po kayo dinalaw ni uh, Senator po?
Hindi ko na po matandaan eh. Hindi ko na matandaan yung yung buwan kung kailan niya ako dinalaw. Yeah, opo, nung nakakulong ako, sa kulungan po yan. Uh, nakulong naman po ako from January to June eh. Kung hindi po ako magkamali, bago po mag-May yun eh. Bago May. Mga siguro po mga April yun or March.
Ilang beses po kayo dinalaw?
Isang beses lang naman po.
Sir, bakit daw po? Bakit, ano po yung pag-uusap niyo ni Lima?
Uh, kasi nagtatrabaho po kami. Alam po nila na nagtatrabaho ako eh. Alam naman nila na I've been working with the, I've been helping the government all along sa kampanya ng gobyerno laban sa drugs. And I was even asking nga po, nung dumalaw siya na sabi ko sa kanya, ma'am, alam niyo naman po na nagtatrabaho ako. And then pinaliwanag ko rin sa kanya ang ano, pinaliwanag ko rin po sa kanya ang mga detalye and facts about dun sa dun sa naging uh, kaso ko o dun sa kinakaharap kong kaso at that time. Pero sabi ko nga din po nun, somehow, I can say, I can say deep within myself at the time na alam ko kasi na sila yung nasa gobyerno nun eh. Alam ko na siguro kung talagang deep within them ay meron silang sincerity to help me, I will not spend five months in jail. I will not spend five months in jail. Pero yun din po yung ano ko na, kasi sabi ko naman, hindi naman po talaga ganun ka, ano yung relasyon namin ng uh, ng ano na, ni, ni Senator De Lima. Kasi ho, tumagal ako ng limang buwan sa loob ng kulungan eh. Na sana kung yung gobyerno lang nun ay talagang tutulungan ako or kung talaga i-acknowledge nila yung mga hirap, yung mga contributions ko sa anti-drug campaign at that time, and even now, hindi po nila ako gaganunin. Hindi nila ako hahayaan na tumagal ng ganon katagal sa loob ng kulungan.
Colonel Marcelino, sir, i kanina dun sa press con, may binabanggit secretary, eh, si Senator, uh, Senator De Lima, na before daw pa rin po na nagkaroon ng raid in twenty fourteen, you're feeding information sa kanya. Uh, would you confirm?
Yes, totoo po yun. Kasama po ako sa ilang conference na ginanap sa P D E A. I, I confirm that. Na, kaya nga po ako nagtataka nung sinabi sa akin ni General Cacdac na hindi ako authorized sa drug campaign. Eh. Kasi alam na alam po nila noon na kasama nila ako sa mga conferences, kasama nila akong nagtatrabaho. And then all the while, all, all of a sudden, nung makita po nila ako doon, hindi na ako authorized, hindi na ako pwedeng magtrabaho.
Sir, if ever ipatawag po kayo sa, sa hearing, whether Senate or House, willing ka bang dumalo at sa palagay mo ba may mapapala sa yung gobyerno?
Uh, lahat po ng kahit ano pong forum na ang ihahayag ko lamang po ay katotohanan, I am willing to attend that forum. Kasi sabi ko nga po, uh, katotohanan, yung truth lang naman ang po pwede kong sabihin.
Thank you, sir.
Sorry po, magulo. Hindi, okay lang. Para ma-clarify.
Pahabol lang.
Ayun.
Ano kaya yung motivation ni Director General Cacdac to say that you're not part of the team?
Uh, unang-una po, nung kasing nag-attend ako ng hearing sa Bangkok, nag-operate po kasi ako sa ano eh, sa, hindi lang po dito sa Pilipinas. Kaya nga sabi ko kung kung magkakaroon lang sana ako ng liberty na maipaliwanag sa tao yung talagang ng mga naging operations ko, sakripisyo ko, sakripisyo ng family ko, yung risk na dinaanan ko, all for the sake of this uh, anti-drug operation. Uh, baka ho, kahit kayo maawa eh. Or kahit kayo mailing, bakit ginawa sa akin to? Una, akala ko talaga noon, talagang ego lang or galit lang siya sa akin or meron lang siyang ano eh. Pero lately, alam niyo, may nakuha kami mga uh, proof and information na yung binibintang nila sa akin na lugar na yun, sila yung naglalabas-pasok at ng ano talaga doon eh, ng drugs eh.
Sino sila?
Yun pong A I D G and P D E A, yung mga tropa nila na nag-ooperate doon. And we have we have documents to prove that. We have documents to prove that.
Mm. Sa palagay po ba ninyo may kinalaman din dito si dating Executive Secretary Paquito Ochoa?
Uh, sa ngayon po, wala po akong uh, direktang ebidensya or uh, kaalaman na masasagot yan ng affirmative. Wala po akong ano doon. Hindi ko po alam. Uh, sabi ko nga po, kung yung mga nalalaman ko ngayon or yung mga lumalabas ngayon na na-prove ko at that time, o nalaman ko, hindi after the fact po kasi itong lumabas na itong mga mga testimony nitong mga dating bilanggo, Eh, kahit ako po hindi ako mag-share ng information. Kahit ako hindi mag-share ng information sa kila secretary at that time. Kung alam ko ang mga bagay na to. Pero hindi ko alam ho yan ano eh. Uh, I just work dun sa uh, parameters lang ho ng trabaho na ibinigay sa akin at the time.
Mm-hmm. Kung sakali po magkakaroon kayo ng chance na magtrabaho ulit sa ganitong gawain, tatanggapin niyo ba?
Uh, opo, tatanggapin ko yan kasi sabi ko nga po sa inyo, uh, halos siguro i- i- isinugal ko na dito buhay ko, pamilya ko, security ko, even my career. Uh, sa Armed Forces of the Philippines, somehow na ano ako eh, na, na delay na ako ng ano, ng billet, ang tawag naman yung billet eh. But sa, sa akin, okay lang. As long as I'm doing this na uh, alam ko na nakaka-contribute naman ako kahit papaano sa anti-drug campaign ng gobyerno at ginagawa ko naman ito para din naman, hindi lang man siguro kung hindi ko ma-reap ang uh, ang uh, fruits of my labor, eh baka yung mga anak ko o yung next generation na mag-reap ng ng ano ko na to, ng fruits of my labor.
Salamat po.
Okay.